Ayan. Oh, medyo lowered na. So, yung owner type jeep na yan, sigurado ako pagdating dun sa may sulok na yun yan, aabutin yan yung ilalim. Pagka ganun kababa yan, yan oh. Yan oh, konti na lang oh. Oh, di ba? Yan oh, yan oh, umabot na oh. Oh. So lang doon lang sa may parte na yun talaga, mga one hundred meters lang yung malalim. Pagdaan doon ay mababaw na. Kaya yung mga pupunta ng Quezon na galing na Aliaga na mabababa ang sasakyan, ah, try nyo lang rin kung gusto nyo. Pero wala kasing ibang dadaanan kundi dito. Yan oh. Okay, update tayo. Ito yung video natin dito sa may gawin ng Ilog Baliwag, malapit sa Neco. Yung tubig dito sa may bukid, ito na. So halos, halos ano na lang to. Halos twenty-four inch, wala pa. Ay, lalampas na sa, ayan, aakyat na rito. Yan, no, kita nyo. Yan, update pa tayo sa mga ibang lugar, mga chong. Ayan, going to Curva, Quezon. Galing ng Casanova, yan, papuntang Casanova yan, no. Ang tubig, maahon na sa kalsada. So, so tulad ng pinakita ko sa inyo kanina, yung mga nauna, konti na lang doon sa may Ilog Baliwag, sasampa na yung tubig sa highway. Dito, sumasampa na rito. So hindi na tayo makakapunta ng ano ng Pulong Bahay kasi hinaharang na nila yung lahat ng pumupunta ron, pero try pa rin natin. Okay. Ayan yung going to Pulong Bahay. Medyo malalim na rin. Kita niyo naman, no? Parang parang dagat na. Sa mga light vehicle na bababa, ah, hindi na passable to, mga igan. Ayan. Pag uh, masyadong lower yung sasakyan nyo, wag niyo nang wag na kayong dadaan dito. Ah, Aliaga going to Quezon Road. Papuntang ano, Pulong Bahay to Quezon yan, oh. Not passable to lowered vehicle. Ayan, paalala lang mga chong. Pero kung ano, kung malupit yung sasakyan nyo, okay. Sige lang. Dasog pa tayong konti ron sana, pero masyado ng ano eh. Ayan.
Ba? Apo. Yan, may nagtanong sa atin na tatanong pa kung okay. Uh, okay pa naman pagka ganito yung sasakyan nyo, yan, no. Okay pa yan, wag lang yung sobrang ano, wag lang yung sobrang lowered yan, no. Kasi doon sa may parte na yon, doon sa may pinaka-crossing na ganon, mas mataas na yung tubig doon. Yan, kita nyo, doon sa may bumper ng sasakyan na yun, no. Yan, no. Oh, yun, may hinila ng ano, may hinila ng click. Nalunod. Hindi lang natin nakuha na ng video, ayun, no. Yan. So, yun, yung merong ano doon, Starex na kulay, ano, kulay black, ayun, no. Ayun, no. Starex na kulay black. Ayun, nag-retreat na. Bumalik na siya, ayun, no. Ayun, no. Yan, no. Kaya sabi ko nga sa inyo, kung yung sasakyan nyo eh, medyo malupit, okay, sige lang. Pero kung mahal nyo yung sasakyan nyo, kasi medyo mahikli lang yung malalim na yan eh. Ando doon lang sa may ano na yon, sa may pinaka-crossing na yon, yan. May pag ganon. Pag ahon doon ng konti, mga one hundred fifty meters, ano na yan, mababaw na yan. Parang dagat na yung kalsada natin. Okay, hanapin pa natin yung mga ibang ano, nalubog. Tignan natin dito sa may parte sa labas at sa loob ng ating bayan. Ayan, oh, nagpinilit din ng Starex na black na isa. Pero siya, ah, talagang umuwi na. So, ito, meron tayo rito ano, ah, Ford na nasa likuran. Ito, ayan oh. Ah, Hilux pala, Hilux, sorry. Yan, pagka ganyan ang sasakyan nyo, medyo mataas na yung ilalim niyan. So, okay pa, okay pa. Ayan oh.
Ayan. Oh, medyo lowered na. So, yung owner type jeep na yan, sigurado ako pagdating dun sa may sulok na yun yan, naabutin yan yung ilalim. Pagka ganun kababa yan, yan oh. Yan oh, konti na lang oh. Oh, di ba? Yan oh, yan oh, umabot na oh. Oh. So lang doon lang sa may parte na yun talaga, mga one hundred meters lang yung malalim. Pagdaan doon ay mababaw na. Kaya yung mga pupunta ng Quezon na galing na Aliaga na mabababa ang sasakyan, ah, try nyo lang rin kung gusto nyo. Pero wala kasing ibang dadaanan kundi dito. Yan oh. Yan, inabutan na tayo ng ulan. Ayan oh. So yung pangyayari pala na to, yung senaryo natin ngayon ay kagabi. Walang ulan na masyado kagabi. Walang ulan na masyado. So kung nadagdagan pa yung ulan kagabi, nagmagdamag kasi tatlong gabing magdamag yan eh, saka tatlong araw maghapon, ay hindi lang ganito ang aabutin nito. So buti na lang at di umulan kagabi ng sagadsad, katulad nung ano, nakakaraang gabi. Okay, hanggang dito na lang ito ang ating video at sa susunod na lugar tayo pupunta. Stay safe and God bless mga kababayan. Magandang araw, Pilipinas.